Damihan mo para maraming reserva.
Ano na?
Damihan mo ng pangkuha ng thumbnail. Kaya kuhaan mo. Video yata ginawa mo eh.
Video, oh, video nga ako gumagawa.
Pwede naman din dyan, screenshot mo lang.
Oo, oo.
Damihan mo para maraming reserva.
Ano na?
Damihan mo ng pangkuha ng thumbnail. Kaya kuhaan mo. Video yata ginawa mo eh.
Video, oh, video nga ako gumagawa.
Pwede naman din dyan, screenshot mo lang.
Oo, oo. Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito lang tayo sa area kung saan po yung Divisoria, no? So survey mo po lang tayo, na-update natin sa kaganapan dito sa area. So time check po natin, ah, uh, five o'clock, no? Shout out po sa lahat ng mga subscriber natin, so lalo-lalo na sa mga O F W from Canada. Shout out po. So mga guys, so good morning. Uh, lalo-lalo na sa mga shout out nga pala from Leyte, from Davao City. Shout out po sa inyo lahat. So nandito tayo sa area ng Divisoria mga guys. So uh, survey lang po tayo sa kaganapan dito sa Divisoria, sa si Isko Moreno ng nakaupo dito, no? Uh, shout out po sa lahat ng mga viewers natin, mga, mga followers natin. So good morning, good morning. So nandito na tayo sa area mga guys. So yan ang <clears throat> area na to. So mamaya uh, bababa tayo habang nagmumotor pa tayo dito sa area, kahabaan ng Recto to mga guys, no? Sa ito po yung uh, uh, night market po dito sa Divisoria po sa araw, no. Tingnan mo ang laki ng panibago guys. So yung nakaraang ano mga guys, so itong oras natin sa mga ganito nung ano. So ano na tayong oras to. Ito tayo, nandito tayo sa area, ayan. Nasa area na to sa kahabaan ng Recto mga guys. So nalinis na. Ayan, dito na to, malinis na ito. Ang oras natin, no. Nandito, good morning, good morning po sa lahat ng mga subscriber natin. Ay, alright. Oh. Ayan, nasa area na tayo.
Alright, so tuloy-tuloy tayo dito mga guys. So nandito na tayo sa area, no, kung saan po tayo ng uh, Divisoria, no. Aray ko. So yan, umaga-umaga, no, naka ano, preparasyon na kagad ng mga basura sa mga truck dito mga guys. So so ano na sila dito sa ano, mga basura, no. So ibang ibang sa nakaraang na ano, no. Dito medyo ano na tayo sa area na to. Yan dito. So kabilang side, so kabilang side to mga guys, ano, no. O ito po yung kahabaan ng Recto to mga guys. So dami. So magang-maga talagang action kaagad dito sa mga basura mga guys. So dinadakot na kaagad, no. So area na to. So dito sa itong kahabaan po ng ano, uh, Recto. Yan sa area na yon. So ito po, so yung nakaraan, so inaabot ng alas siyete ng umaga, marami pang basura, no, nakatiwangwang dito sa kalsada. Pero ngayon si Isko Moreno na, so nakaupo dito, mayor na dito sa Maynila. So napakagandang ano, sistema, no, about ng mga basura dito. Oh, yan. So yan mga guys, so to continue tayo sa kaganapan dito ng area natin, no. Yan. So nung nakaraang linggo hindi tayo nakapag-update dito sa area na to dahil uh, may pasok tayo. Shout out po sa lahat ng mga subscriber natin, no. Maraming pong salamat sa mga uh, tumatatiling sa ating YouTube channel. Okay. Oh, shout out nga pala sa lahat ng mga ka-team, solid team vlogger Buraot, ano, sa mga members. Lakay Adventure, Papansin T V, Elmo Balyoso Vlog, Combon Team Vlog, Ganggang T V Official. Oh, shout out, good morning, good morning po. Oh, yun, dito sa basurang area na to. So yun po yung kahabaan dun sa area mo. So yung ano po, yung tinatawag ng Barotan sa mga area na may bangko doon. Yun ang Barotan doon. So ito po yung area ng kahabaan ng Recto.
So, abante-abante tayo sa unahan mga guys. So, iikot tayo sa kabila. So, nagmumotor tayo, no? Dito sa area, hindi tayo nakapag-parking. Pasok tayo sa area nun, sa kabilang side. So, nandito ka, ano natin. Oh, shout out. <laughs>
Buti napunta ka.
So, nandito ko, first time namin nakasama kami ni Elmo. Ano, ka, ano, ka-Barbers Elmo.
Ayan, oh.
So, nahanap kita kung <laughs> saan ako.
Sabi mo muna yung motor mo.
Ah, ito muna.
Oo. Ayan, kasama natin si ano ngayon.
Tabi ka muna dito.
Si Tony Vlog.